Simula sa bagong taon, maghihigpit na ang LTO sa patakarang no registration, no travel. Lampas kalahati pala kasi ng mga sasakyan sa bansa, abay hindi pa rin rehistrado. Magbabalita si Gerard Dela Peña.
Nobyembre pa nung nakaraang taon huling nagparehistro ng kanyang tricycle si Jover. Paso na ang kanyang rehistro pero wala pa siyang balak magpunta sa munisipyo o sa Land Transportation Office para magpa-renew. 1,800 pesos daw kasi ang bayad para dyan, pati renewal ng prangkisa. Eh dahil sa mahal ng gasolina, swerte na raw na kumita ng 800 piso kada araw ngayon.
Wala pang <laughs> budget. Medyo mahina po yung kita eh.
Hindi lang nag-iisa si Jover. Katunayan sa tala ng LTO, sa 38 milyong sasakyan sa bansa, 14 million o wala pa sa kalahati ang nakakapagparehistro. 70% niyan, motorsiklo. At malaking tanong pa sa LTO kung nasaan ang mahigit 60% iba pa. Dahil sa dami ng hindi nagrerehistro, 37 billion pesos daw ang nawalang kita sa pamahalaan. Kaya sa susunod na taon, maghihigpit na raw ang LTO sa no registration, no travel policy, pati sa motor vehicle inspection. Dito sa bakuran ng LTO sa Quezon City inilalagay ang mga sasakyan na nai-impound dahil sa sari-saring violation. Sa mga susunod na linggo raw ay lilinisin na ito dahil inaasahan ng pamunuan ng LTO na madadagdagan na naman ang mga nai-impound na sasakyan dahil sa paghihigpit sa pagkakaroon ng rehistro. Sabi ng LTO, inaayos na ang online system ng ahensya para hindi na kailangan pumila ng mga magpaparehistro ng sasakyan. Pinag-aaralan din ang pagbibigay ng discount sa multa ng dahil sa late registration. Sa ngayon, may multang 50% ng ibinabayad sa rehistro kapag late registration. Maaari ring ma-impound ang sasakyan na may karampatan pang multang 10,000 piso. Ngayon pa lang, humihingi na ng pangunawa ang LTO dahil para naman daw ito sa kaligtasan sa kalsada.
Talagang we will do away with purely visual. Talagang kailangan i-check yung mga sasakyan. And we have coordinated this with slowly talking to the transport leaders na mag-iba na ang kanilang pag-iisip, no? From visual inspection to truth to tell inspection na talaga.
Para sa One PH, Gerard Dela Peña, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.